Pagod ka na ba sa laban ng buhay na parang walang katapusan? Kahit anong kayod mo, parang kulang pa rin? Alam mo, hindi ka nag-iisa. Maraming tulad mo, tulad ko, na halos gusto na ring sumuko. Pero sa bawat pagod, may dahilan. Sa bawat luha, may hinog na tagumpay. Ang pagod mo ngayon, yan ang puhunan mo sa kwento ng tagumpay mo bukas. Walang overnight success. Lahat tayo dumadaan sa proseso. At ang proseso, masakit. Pero yan ang magpapatatag sa'yo. Yan ang magbibigay saysay sa bawat ngiti mo balang araw. Kaya wag na wag kang bibitaw. Hindi mo man kita ngayon ang sakripisyo mo, pero si Lord, nakikita niya. May plano siya. At ang plano niya, laging mas maganda kaysa sa iniisip mo. Sabi nga sa Matthew 11 verse 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Gusto ko lang malaman mo na hindi ka nag-iisa. Share mo to sa mga kakilala mong pagod na rin para malaman nilang may pag-asa pa. See you and God bless.